Hi guys! Welcome back to my YouTube channel and I'm Sarah Jane Semic and for today's video. So for today's video, tuturuan ko naman kayo mag-lock ng ating mga application sa ating cellphone once na naiwan nyo yung cellphone nyo and may nangialam. So hindi niya agad-agad ma-open yung ating mga messenger, Facebook, kasi minsan hindi naman natin masasabi na nailalapag natin ating phone kung saan-saan, tapos nakalimutan natin kung saan natin nilagay and may nangialam, di ba? So, pwede natin yun masecure and hindi nila ma-open yung mga application natin doon sa ating cellphone. So, kung gusto mo malaman kung paano, keep on watching, and kung bago pa lang sa ating channel, huwag mo kalimutang mag-like and subscribe and click mo yung bell para updated ka na sa mga bago nating tutorial video na i-upload. And simulan natin agad pagkatapos ng aking intro. Open muna tayo ng ating Play Store. Search mo sa taas, App Lock Pro. Ito. Yan. So, ito yung logo niya, guys. Kapag nakita mo yung ganitong logo, so ito na yon. And install na kayo. And nakapag-install na ako, then open na lang po natin. Then, dito sa ating unang interface, may lalabas na set passcode. And meron dito 6-digit PIN. And pwede kayong mamili. 4-digit PIN, pattern, knock code. Yan, pwede kayong mamili kung anong gusto nyong pattern, kung anong gusto nyong gamitin na pang lock. So, ito na lang 4-digit PIN natin. So, okay. So, gagawa na tayo ng 4-digit PIN. Create. Yan. So, verify your 4-digit PIN. Ulitin lang natin. Save. Okay. So, dito sa permission require, may lalabas na show over other apps. So, click lang natin itong permit. Then, okay. Na ina-allow mo yung application na to. So, dito sa display over other apps, click mo yung App Lock Pro. Then, i-on mo yon. Okay? Permitted na siya. So, dito naman sa detect launch app. So, permit ulit. Then, i-click mo rin ulit. Yan. Okay? So, okay na siya. Permit. So, allow mo lang din yan.
Yan. So, okay na. Application natin dito sa ating cellphone. For example, may lalak tayong application. For example, yung ating mga ano na lang, ating mga bank account. Yan. Kasi diba, importante din ito. So, for example, lagyan natin lock. So, click mo lang tong lock dito sa gilid. Ayan. So, mapupunta na po dito yan sa lock account. Okay? Unlock natin tong Facebook para makita nyo to. So, click mo lang yan para maalis siya sa ating nakalock. So, for example, gusto mo rin yung iyong messenger na i-lock. Ayan. So, click mo lang tong lock dito sa gilid. Ayan. So, mapupunta na po siya dito sa ating mga na-lock na application. Okay? So, check natin. So, punta tayo dito sa ating messenger. So, makikita nyo, lumabas yung pin na kailangan niya ng pin bago mo i-open. So, ilalagay mo lang yung pin na nilagay mo kanina. So, ma-open na yung account mo, yung iyong messenger. Okay? And kapag bumalik ka ulit, yan, lalabas ulit yung pin. Yan, click mo lang yung pin mo ulit. So, yun. Ganun lang po kadaling maglagay ng ating mga lock sa ating application. So, for example, aalisin mo yung lock na application. So, ito lang, pupunta lang kayo sa lock dito. Diba? Ito yung unlock ng mga application. Diba? Pupunta kayo sa lock. Then, hanap yung messenger. And click mo lang itong icon yung lock. So, mapupunta na po yan sa unlock apps. So, kung check natin, wala na siyang pin. So, ganun lang po kadaling mag-lock ng ating application. Sana nakatulong itong video natin ngayon. Bigyan mo naman ako ng like and subscribe and click mo yung bell para updated ka na nga sa mga bago nating tutorial na i-upload pa. Mag-comment ka lang sa baba kung may iba ka pang suggested na pwede natin gawa ng video. And that's all for today's video. And kita kits on next video. Bye!